Eto po, nako, negatibo na naman ang tingin. Siyempre, iisipin natin mga pulahan, mga haters ni Vice Ganda, na sobrang yabang daw. Etong si Vice Ganda nga dahil sa kanyang statement na ito. Tignan niyo pong mabuti ha. Timbangin niyo po ano ba yung totoong sinabi ni Vice Ganda. Ano ba talaga ang ibig niyang sabihin dito sa, dito sa mga ganitong kataga na binitawan niya. Sabi niya kasi, hindi na daw masukat ang kanyang yaman. Okay. So ayan, nagsilabasan na naman ang mga trolls at haters ng It's Showtime at ni Vice Ganda para nga tuligsain itong pahayag na ito. Ano ba to? Tignan natin. Hindi ko na masukat ang yaman ko sa isang interview. Anyway, kung yaman at yaman din lang ang pag-uusapan, ibinandera ni Vice Ganda na hindi niya niya ito masukat. Ngayon, bakit? Hindi naman kasi money conscious ang isang Vice Ganda na every time, every minute na tanungin, gaano ka na ba kayaman? Na malay ko, siguro malaki na yung pera ko sa bangko. Minsan hindi tayo masyadong conscious every now and then. Or every time na may magtatanong sa atin, oy, gaano ka na kayaman? O siguro ang yaman mo na. Hindi minsan naiisip yan ng totoong may pera na. Kasi ang iniisip nila ay magtrabaho, patuloy na magtrabaho at pagbutihin ang kanilang ginagawa. Para ba yumaman lalo? Sa tingin ko, oo. At wala namang masama doon dahil nagtatrabaho ka naman. Sa isang panayam at tinanong, ay tinanong ang T V host comedian kung gani, gaano na ba siya kayaman? Sagot niya, depende siguro kung saan mo sinusukat yung kayamanan na tinutukoy. Di ba napakaganda? Akala kasi na itong mga kababayan nating uto-uto, lalo na po yung mga haters ni Vice Ganda. Di ba nga si Enrile, sabi niya yumaman daw si Vice Ganda dahil sa kabastusan. Ang tanong kasi ng mga netizens din, balik sa inyo Mister Enrile, kayo po paano yumaman? Dahil si Vice Ganda totoong nagbabayad, o nagbabayad ng tamang buwis, malinis na uh, marangal ang kanyang trabaho, marami siyang napapasaya, higit sa lahat, marami siyang natutulungan, kaya bumabalik sa kanya. Um, yon, depende siguro kung saan sinusukat yung kayamanan. Hindi lang po kasi talaga pera, hindi lang material wealth ang ibig sabihin dito ni Vice Ganda. Napakaraming yaman na pwedeng tumagal at maipagmalaki. Totoo yan. Nako, yung, yung, yung dami ng kaibigan mo, totoong kaibigan. Yung magandang reputasyon mo, minsan kasi hindi, hindi rin talaga maiiwasan na may mga taong inggit sa atin sa paligid, diba? Tapos sila yung dudungis sa pangalan natin. Pero, nako, totoo naman din yung kasabihan na hindi mo talaga pwedeng i-down. You cannot put a good man down, diba? Or a good woman down. Hindi ko alam, pero hindi ko na masukat ang yaman ko ngayon. Yun, sama-sama na yung tinutukoy na yaman ko. Yaman ng pananalapi, yaman ng kaligayahan sa puso, yaman ng mga naabot na pangarap, at marami pang iba. So yun yung kayamanan ni Vice Ganda. So talagang totoong hindi masukat yung yaman niya.
Siguro yung yaman ng pananalapi, abay sinusukat. <laughs> Siguro naman alam niya kung, kung gaano na siya kayaman, di ba? Kung gaano nakalaki ang kanyang kita, ang kanyang ipon, at syempre, kung gaano <laughs> nakarami ang kanyang properties, di ba? Masusukat yon. Pero kasi minsan, pag, pag in general, isipin mo yung yaman na tinutukoy, napakalawak talaga niya. Hindi lang pananalapi. So huwag nating isipin na ang yaman ng isang tao ay base lamang sa mga material na bagay, lalo na po sa pera. Sama-sama na yung tinutukoy na yaman. Yun. Maganda yung sinabi niya na yaman ng mga naabot, naabot na rin na mga pangarap. Nga naman, every, alam mo, patuloy tayong nabubuhay, patuloy din tayong nangangarap. At sa tuwing matutupad yung ating pangarap na yon, totoong kayamanan yan. Ha? Okay? Ay paano kung lahat ng pangarap natin natutupad? Ang ibig sabihin, susunod din yung ibang yaman doon. Susunod din yung pananalaping yaman. Susunod din yung pagiging uh, magnanimous mo. Kasi andyan na yung pananalapi mo, innate naman sa tao na tumulong pag meron talaga eh. Bihira yung tao na pag meron ay magdadamot, di ba? Anyway, yaman ng mga taong nakapaligid sa akin, importante yon. So kung susumahin ko, kapag pinagsama-sama ko yon, hindi ko na alam kung gaano siya kalaki. Pero alam kong mayaman na ako. So yun, mayaman na po si Vice Ganda, mga haters na ni Vice Ganda nga at ng It's Showtime, mayamang mayaman. Kasing yaman siguro ng mga mayayamang politiko dito sa ating bansa. Pero yung kay Vice Ganda kasi, na-obtain niya yung kanyang yaman na pananalapi sa mabuting paraan. Sa honest na paraan. Hindi katulad ng mga politiko na alam natin kung paano yumaman. Hmm.